Daro mga ma'am sir. Okay ra ba kayong pangdaro ni kuya oh? Naay pangkargag balas ang atubangan. Ug kusgan siya mga ma'am sir, kusgan. Yanmar o Kubota ang nag daro diriya mga ma'am sir. Naapoy tigbira nila og malubong usa pod ka Yanmar nga harvester. Mao ni diriya sa bukid mga ma'am sir. Basta unya gumag-harvest, daro, paghuman traktor. Pabalik-balik lang sa uno ang trabaho diri sa bukid mga ma'am sir. Kay para abot sa mga adlaw o sunod mga adlaw makaharvest. Tingunanin diring kinabuhi sa bukid. Magsasaka. Ang isa oh. Ungos-ungos ang isa. Murag medyo nalubong na. Boylo kuya. Ah, madugay makasakara na. Atras na po si kuya. Pero way problema. Kay na tigbira. Usa ka harvester. Yanmar. Parte na ko ang makina ning Yanmar mga ma'am sir. Parte ko gana. Og mo rescue ni karong isa ron. Kay nag-ungos-ungos na ang isa. Birahon na po ni sa usa ka harvester nga Yanmar. Ato padulan gamay mga ma'am sir. Na, taod na. Dali kay mahuman mga ma'am sir basta tagduha ka mangdaruhay ang motira sa basakan. Sa isa ka modaruhay mohuman og tag lima ka hektarya. Depende sa pag-drive, pagmaniho. Siguro maabot pa gani siguro pulo, depende sa pagmaniho. Kuya oh. Kusgan gining Yanmar gyud kay okay ra kayo.
Ang isa bunluto na aron. Ah, tas luyo sa harvester. Hala, ugong ng harvester nga mobira. Tuara. Isa ra ka bunlutan mga ma'am sir, lukat na. Patay ko sa gana ning mga pang-harvester oy. Nga usa ka Yanmar. Sirbato pa. Atras kay tanggalon ng kable. Okay kayo kay pag naay malubong, naay tigbira. Daghay unit mga mga ma'am sir. Ang si Kuya ang isa oh, atras lang. Grabe kusgana ni mga makinarya ni. Ang nalubong nakuha na mga mga ma'am sir. Okay kayo. Usa ka batanaw nag-drive. Marunong ba yapon mo drive? Hmm? dose anyos ang nag-drive ana mga ma'am sir. Kana bata. Marunong mo drive. Nalubong na po ning isa oh. Mao na po ni birahon karon mga ma'am sir. Ah, grabe. Hinsaka. Ah, birahon dito sa kuan, luyo. Okay kayo mga ma'am sir. Basta na pang bira, pag malubong birahon dayon. Atong tan-awon dire atong padulan. O naara sila mga ma'am sir oh. Ang katong nalubong. Karong tatawod bira na po ni ron. Kang isa naman po nalubong.
Ha? Okay, madaon.
Ugong na.
Hala, isa ra japon kabira mga ma'am sir. Langkat. Ang nagdrive ba ng harvester nga Yanmar, bata pa lagi na. Ug marunong mo drive, mo maneho. Kuya oh. Medyo gamay makina ning Kubota kay mag-ugong-ugong ang iyang andar.